Sara, bukas. Sara, bukas. Oh, kahit may spring, hindi na rin. Hindi na. Ito naman, sara, bukas. Sara, bukas. Yan. Ito na ikakabit natin. Ito ang drainage valve ng ating washing machine. Ngayon, ang posisyon niyan ay nakasara. Halimbawa, nakasara, no? Nakaganyan na siya, naka-up. Ibig sabihin, sarado siya. Pag nakaganyan, nakasara na siya. Nagsasara yan kapag mayroon ditong pressure ng tubig. Ipupush niya yan, yung parang piston na yan, pataas. Ngayon, kapag nag-release ng tubig dito, ang pressure, yan ay dapat bababa. Tingnan nyo. Kasi may spring. Tapos ang rubber na ito, siyempre may flexible siya, bababa dapat. Tingnan nyo ang nangyari, oh. Ayaw bumaba. Isa yan sa, sa nagiging problema sa ating drainage valve. Hindi lang yung clog. Hindi lang yung clog sa loob. Minsan ito na mismo, tingnan nyo, kailangan tulungan ko pa siya para bumaba, para mag-open siya. May sample tayo dito. Ito ang maayos. Luma na ito pero maayos pa ito. Tingnan natin ha, itataas ko ito ha. Ang spring nito ay isa lang. Tinanggalan ko para makita ninyo kung gaano ito ka-epektibo. Tinanggalan ko ng isa, samantala yung isa hindi bumababa kahit dalawa na. Yan, nakita nyo po. Bitawan ko. Yan oh. Itaas ko, kunwari nagsara. Yan, bitawan ko. Kahit isang spring lang, kayang-kaya niya ibaba. Tapos ito ang, halimbawa, ito nilagyan natin ng pressure dito, pressure, tapos tubig. Yan, nagsara na siya. Pag natanggal natin ang pressure dyan, bababa ito. Dahil sa kanyang spring na andun po, kabayan. Andyan, oh. Andyan. Kahit hindi, sabi ko, kahit hindi clog, nagkakaproblema ito. Ang mechanism na siguro sa loob. Yan. Yan. Yan ay separated dito sa rubber, ano? Silyado ang rubber na to, sinasaklob lang yan, ganyan lang, oh. Ganyan lang. Dalawang spring, subalit kapag tinaas ko, tingnan mo, hindi na bumabalik. Kailangan i-push ko pa. Kaya nagkakaproblema minsan ang drainage ng ating washing machine. Yan. Nakita nyo po? Ganito po yan. Yung isang washing machine na tinanggal ko na pinakita ko, ang bara, ang, ang drainage niya dito barado talaga. Pero ang kanyang uh, valve, ang function ng kanyang valve okay naman. Yan, tingnan nyo po. Yan.
Ganyan po ha. So ngayon, kung hindi ito maayos, papalitan na lang. Tingnan nyo po oh. Yan. Tapos kapag loaded ng tubig, siyempre maliban sa spring, may bigat dito, kaya pag hinila, dire-diretso yan. Ang spring, tinutulungan ng tubig, tapos tinutulungan ng rubber. Pero pag pataas nito, ang nag-operate na nito ay ang ating pressure. May pressurize tayo ng tubig dito, oh, dito sa dito ang kanyang papasukan ng tubig. Ipupush niya para tumaas, para magsara. Pag uh, tinanggalan ng pressure, ito naman ay bababa. Ganito lang po ang function ng ating uh, drain valve. Yan.